Alas 8 po ng gabi, Disyembre 17. At meron pong mananawagan hinggil sa nawawalang tatay. Yan. Kuya, ano po pangalan nyo?
Ako po si Jaywin Ortal po.
Taga saan po kayo, kuya?
Taga dito po kami sa may Cawayan Bugtong po, sa may Purok Uno po.
Oh. Ano po pangalan nung tatay nyo na nawawala?
Yung pangalan po bali ng tatay ko ay si Nicanor M. Ortal.
Kailan po nawala?
Nawala po siya bali last last Saturday pa, December 7 po yun.
December 7.
Nang pagkatapos po kumain ng tanghalian, nawala na po siya.
Opo. Ano po ba karamdaman ni tatay?
Bali yung tatay ko po, meron po siyang sakit na Alzheimer disease. Hindi niya na po alam yung ginagawa niya most of the time dahil po dun sa sakit niya.
Ibig sabihin, sinumpong po.
Opo.
Kaya tapos kapag ganyang sinumpong, lakad ang lakad.
Lakad po siya ng lakad, hindi niya alam kung saan po siya pupunta, kaya nawala po siya. Hindi namin nalaman kung saan siya nakarating. Bali yung tatay ko po, medyo may katangkaran po siya, 5'10" po yung height niya, tapos maputi po yung buhok niya, medyo ano na rin po siya, may edad, 74 years old na po. Tapos yung suot niya pong damit nung nawala po siya, naka-polo shirt po siya na mint green na kupas na kupas na po siya. Tapos naka-short po siya na jersey short na kulay blue. Tapos naka-tsinelas po siya na kulay gray. Yun po yung huling suot niya nung nawala po siya, nung umalis sa bahay.
Yung katawan niya, kasing katawan mo.
Bali yung pangangatawan po ng tatay ko, ang ano po siya, medyo maitim po yung kulay niya. Tapos hindi naman siya sobrang payat, katamtaman lang po yung pangangatawan niya, yung laki ng katawan.
O sige po, manawagan po tayo sa mga makakapanood po nitong video na to.
Bali nananawagan po ako sa mga makakapanood po ng video na to na kung may nakakita po sa aking tatay na matagal na po namin hinahanap, araw-araw po kaming naghahanap, saan-saan na po kami nakarating, nagpa-blatter na po kami sa pulis tsaka sa mga barangay pero hindi po namin makita. Kaya nananawagan po ako sa nakakita po sa aking tatay, kung nakita niyo po sa inyong lugar, pwede pong ipagbigay alam sa inyong barangay o kaya personal pong tumawag sa numero na 0906 4144 410.
Sige po, yung telepono po ninyo, banggitin niyo.
Yun po yung personal kong number. Sana po kung may nakakita po, paki-contact lang po kami agad at sasagot po kami kaagad po.
O kaya makipag-ugnayan din po dito sa Radyo Natin Guimba.
Opo, tsaka dito rin po sa radyo natin, pwede rin po kayong dumulog dito kung sakaling nakita nyo po para at least madali din po naming makikita o makukuha po yung tatay ko po dito po sa Radyo Natin Guimba.
Sige, at sana Kasama mo tatay mo sa darating na Pasko.
Oo nga po, at matagal na rin po namin ano, na medyo na-stress na rin po sa paghahanap.
Kasama mo na.
Kaya sabik na sabik na rin po kaming makita po yung tatay ko at hindi namin alam kung ano pong kalagayan niya ngayon. Dahil isang linggo na mahigit, walang kain, walang tulog, for sure eh, nag-aalala din po kami sa tatay ko sa kalagayan niya po ngayon. <laughs> Sana makita po namin siya.